Hindi tayo hiwalay.
Ikaw ang nagsabi sa akin noon.
Hindi tayo hiwalay.
Eh,
Hindi ko yun ibibigay sa'yo kahit kailan.
kung magbabago pa yung isip mo, huwag mo akong kasuhan. Mag-aayos ako.
Hindi, hindi. Iiwan ang anak para sa isang lalaki lang.
Sorry. Parang awa mo na.
Sa isa't isa.
Ang galit, totoo mo ang sinasabi ko!
Nito lamang na Biyernes, nang dumulog sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo si Michelle Barra. Ang kanyang reklamo, hindi na raw niya matiis ang ginagawang pambababae ng kanyang mister.
Pagmura dito, partner, gagawin
Dahil hindi lang daw isa, kundi apat ang iba pang naging karelasyon nito.
Bakit maraming babae itong mister mo? Gwapo ba itong mister mo?
Sinasabi po niya sa akin, may mga pagkukulang daw po ako.
So dahil sa pagkukulang na yan, kaya nakaapat na babae. Bali ilan lahat ang naging anak ng mister mo sa iba?
Opo. Kay Danica dalawa, kay Mary Angeli dalawa din kasi buntis po ngayon. Tapos ang alam ko po, nakunan po si Mary Angeli.
Ah, so tatlo sana.
Kaya bali, tat, opo.
Tatlo.
So pero apat ngayon, ah, dahil buntis pa ngayon. Bakit mahal na mahal mo si Wilson sa kabila ng lahat ng sabi mo ilang beses mo na siyang nahuli na may babae, nagkaanak sa iba?
Hindi.
Bakit mahal na mahal mo?
Ayoko rin po ng broken family.
Ayaw niya, partner, ng broken family.
Actually, partner.
Tinawagan na rin namin ang kanyang mister na si Wilson Barra para makuha ang kanyang panig. Ayon sa kanya,
Matagal na po kaming hiwalay.
Totoo ba itong sinasabi ng misis mo na ikaw ay nagkaroon ng mga anak sa dalawang babae at apat ang naging babae mo?
Matagal na po kaming hiwalay.
Hindi kay ang tanong ko, sagutin mo ang tanong ko.
Alam niyo,
Legal mong asawa itong si Michelle.
Oo o hindi?
opo.
Okay, nagkaroon ka ng ibang babae at nagkaroon ka ba ng mga anak sa ibang babae?
Okay.
Siya na po nagsabi nun, tama po ba?
Ikaw, itinatanong ka namin. Totoo ba ang sinasabi ni Michelle?
Bakit, bakit po natin, bakit po natin i-justify ngayon yon? Samantalang ang, ang, ang
Hindi ko dina-justify, tinatanong ka namin.
Oo. Actually, sir, kailangan mong i-justify yung sarili mo dahil lahat ng sinasabi ni Missus ay may ebidensya po siyang hawak.
hindi po, hindi po, hindi po. Pero po bang, hindi po, hindi po, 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 hindi ko po alam kung anong gusto niya.
Gusto niya.
Alam mo ang gusto ko.
O sige, sabihin mo, Michelle, sa kanya, anong gusto mo?
Alam mo ang gusto ko. Gusto ko ng buong pamilya pero anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa akin? Ang mga message mo noon. Nung una pa lang, hindi naman ganyan na ngayon makikipaghiwalay ka.
Ayon naman kay Michelle, gusto ni Wilson na doon na rin sa bahay nila tumira ang bago nitong kinakasama.
Ngayon, ipipilit mo dun sa bahay na magsama kami ng ano mo, kasama mo.
Ha? Wala akong sinasabing ganun. Sabi ko, mag-usap tayo.
Pinipilit mo, di ba nung isang gabi, nagsabi ka sa akin na ano kung pwede dun muna kayo?
Teka lang. Teka lang.
Ano yan?
Teka lang.
<laughs> Napakawalang respeto mo na.
Teka lang, yan yung... Yan. So, magiging ganito na tayo. Hayaan, hayaan natin na magalit yung galit natin sa isa't isa.
Ang galit, totoo mo sinasabi ko!
Pero si Wilson, desidido na rin na iwan si Michelle.
Ano yung plano mo ngayon sa relasyon mo kay Michelle?
Wala, wala nang acceptance sa amin.
Sarado ang desisyon mo na ayaw mo na kay Michelle.
Wala na po kaming paraan para magsama.
Ayon naman sa Philippine National Police, maaring sampahan ng kaso ni Michelle si Wilson.
So, sa part po ng P N P, pwede pong magkaso si Michelle ng concubinage, lalo na yan nga po, may mga anak na po pala si Wilson sa ibang babae.
Pagkatapos lang ng aming programa, ay ora mismo naming sinamahan si Michelle sa kanilang bahay para kumuha ng kanyang mga gamit. Pagdating namin sa lugar, ay una kaming nagtungo sa barangay hall kung saan naghihintay si Kapitana. Ora mismo na rin kaming sinamahan ni Kapitan Ami papunta sa bahay ni Michelle. Habang nasa kalagitnaan ng pag-iimpake ng mga gamit si Michelle, ay biglang dumating ang kanyang mister na si Wilson. Pero si Missus tila walang nakita at nagpatuloy lang sa pag-iimpake.
Ang mag-asawa, hindi na napigilang magtalo.
So naninindigan po kayo, sir, na hiwalay na talaga kayo ni Michelle?
Hindi tayo naghiwalay. Sabi mo, suportahan kita sa pagtatrabaho mo. Wala kang sinabing suportahan sa pagbababae mo.
Hindi na ba? Na, na humingi na ako ng patawad sa'yo. Lumuhod na ako. Alam mo ang nangyayari sa akin ngayon.
Hindi tayo hiwalay. Walang, walang verbal, walang written. Hindi tayo hiwalay.
Ikaw ang nagsabi sa akin noon.
Hindi tayo hiwalay.
Eh,
Hindi ko yun ibibigay sa'yo kahit kailan.
bakit galit na galit ka sa akin?
Bakit anong ginawa mo sa akin? Pinahiya mo ko sa lahat ng tao dito. Bakit dinala mo yung babae mo? Gusto ko sana hindi broken yung family natin. Ayoko ng broken family. Pero anong ginawa mo? Di ba pinipilit mo?
Pakiramdam ko, eh, hindi mo naiintindihan.
Paano ko nga hindi maiintindihan? Ikaw nga eh. Grabe ka makip... O tingnan mo, ganyan ka makipag-usap ngayon. Pero pag tayong dalawa, sobra-sobra.
Ano?
Gumaganyan pa yung kamay mo, nakaganyan pa yung mata mo.
O di, kasi nga, down na down na ako.
Down. O tapos ngayon, o bakit iba-iba ngayon?
Anong ibang-iba?
Sobrang, sobrang ang bait-bait mo.
Paano ang bait ko?
Tingnan mo, oh.
Alam ko naman ang ginagawa mo.
Anong ginagawa ko?
Hindi na, okay lang.
Anong ginagawa ko?
Okay lang, tanggapin mo lang yung patawad.
Ano ang ginagawa ko?
Pakikipag, pakikipag, hindi. Humihingi ako ng paumanhin.
Mababalik ba yun?
Hindi na.
Sabi mo, nagkamali ka. Di ba ang pagkakamali isang beses lang? Ulit-ulit. Pag paulit-ulit, desisyon yun, hindi yun pagkakamali. Ulit-ulit na. Pinahiya mo pa ako sa buong ano dito. Ng pag-uwi mo dyan sa babae mo. Wala na. Wala na yung dignidad ko. Makakalabas ba ako dyan?
Ang akin, pagpapatawad na hinihingi ko sa buhay ko. Maraming taong magagalit sa akin at hindi ako maiintindihan. Ngayon, kung mawala ako at mapahamak,
Bakit ka mawawala? Sino ang gagawa nun? Oh, bakit ka nagsasabi ng ganyan? Bakit ka nagsasabi ng ganyan?
hmm. Wala na akong mapala.
Wala na akong mailuha kasi nga sobrang takot ko. Kaya nga nagagawa ko, nakikiusap lang ako sa'yo na mag-ayos kayo. Hindi ko naman sinasabing tanggapin mo ko. Nakausap mo.
Mag-ayos kami ng babae mo! Sigurado kayong babae mo!
Hindi! Mag-ayos lang na mag-usap. Kumbaga, proseso lang.
Ano?
Hindi yung na, nadadama yung bata.
Dinamay mo na nga eh. Yung sinama mo pala.
Hindi, kasi ganito yun.
Alam mo, wala akong pakialam kung hindi ka magpaalam sa akin. Okay lang kasi, di ba, papa ka niya.
Oh.
Pero yung isasama mo, tapos makikita yung kalandian nyo, wow, sobra na yun. Natatakot siya sa'yo. Natatakot siya.
Sige na. So, so nagkakaroon...
Hindi siya, hindi niya masabi ang totoo.
Pa- Paano siya matakot sa akin?
Natatakot. Paano ka?
Kinakausap ko siya.
The way ka magsalita, the way ka mag-ano, kahit sa akin.
Ay.
Di ba nagaganyan mo nga ako noon, no? Di ginaganyan mo ako, di ba dati?
Oo, o, di ba?
Oo. Oh, nakita na nga no, Hailey, di ba?
Alam mo kung bakit ko nagagawa yun? Kasi nagtatalo tayo.
Kaya nga, pwede mo, pwede mo naman akong kausapin nang hindi ka nagaganon.
Pero hindi ibig sabihin nun. So, ik- so ikaw ngayon ang gumagawa sa akin nun.
Hindi, ah, inano ko lang kung paano mo ginawa.
Hindi. Nakita. Nakita mo na ngayon.
Dinemo ko lang kung paano mo ginawa ang ginawa mo sa akin.
Hindi, dinemo. So technically, okay ka lang manakit.
Pananakit na yun sa'yo.
O, tingnan mo.
Dinemo ko lang kung paano.
Yun nga.
O di paano kung paano mo malalaman? O i-anuin ko sa sarili ko, gagawin ko sa sarili ko.
Uulitin ko. O, uulitin ko. Uulitin ko. Uulitin ko lang. Hindi ako nakikipagtalo sa'yo. Kailangan ko lang na maramdaman sa sarili ko na humingi ako ng patawad. Para sa sarili ko yun.
Sir, you're being selfish.
Opo.
Iniisip niyo lang po yung sarili niyo. Isipin niyo po yung mag-ina mo. You're asking for forgiveness, pero kailangan mo pong intindihin na meron po silang damdamin.
Opo. Alam ko naman po yun.
Nakikita ko po, sir, yung pakikipag-usap mo sa kanya, yung the way mo siyang itreat. Dinemo niya lang tama kung ano yung ginawa mo sa kanya. And yet, sinasabi mo na sinaktan ka na niya.
Hindi po. Ganito po. Tao lang po ako eh.
Nasasaktan po siya, sir. Babae po ako, sir, ah. May asawa din po ako. I will never accept kung ganun po yung ga- igagawin mo sa kanya.
Ang komosyon ng dalawang mag-asawa mas lalo pang tumindi.
Inalagaan mo ang mga anak ng babae mo. Pinili mo ang babae mo.
Alam mo sabi niya? Kung pipiliin ko kayong ayusin, tatanggapin niya.
Sasabihin mo lang niyo kasi ganito lang ginawa mo sa akin.
Hindi.
Sabi nga sa akin ni Hailey, pinili na ni Daddy yung tama na.
Hindi ko, ano naman naman, ayoko na kita, ayoko na kita.
Maayos pa sana to eh, pero hindi.
Desidido na rin siya na sampahan ng kaso si Wilson.
So ano po yung desisyon mo, ma'am?
Tutuloy ko pa rin po. Kasi pinangalandakan na po niya, nahiwalay na daw po kami.
Pero si Wilson, buo pa rin ang pag-asa na magbabago ang isip ni Michelle.
Kaya nga nagmamakaawa ako sa'yo, luluhod ako sa'yo ngayon kung gusto mo.
Hindi na kailangan. The moment na dinala mo yung babae mo, ibig sabihin, nakapili ka na.
Wala na nga akong mapipili, hindi kita mapipili kasi ganyan ka na.
O sige, kahit ganyan ang desisyon mo o magbago ang desisyon mo, gano'n na din yung desisyon ko.
Sorry. Kung magbabago pa yung isip mo, huwag mo akong kasuhan. Mag-aayos ako. Sorry. Parang awa mo na. Oh.
Pilit ding pinagkasundo ni Kapitana ang mag-asawa.
Oo na kayo para sa bata.
Sabi nga niya.
Patawaran na kayo. Para sa bata na lang, para ano. Kalimutan ninyo ang nakaraan.
Buo na po yung desisyon ko.
Eh, na, nandiyan na yan. Pero ang bata ang apektado yan.
<laughs> Wala po kayong alam sa nararamdaman ko. <laughs> Wala po kayong alam sa nararamdaman ko.
Alam ko.
Wala kayong alam.
Sa huli, buo pa rin ang naging desisyon ni Michelle na sampahan ng kaso si Wilson. Nagdesisyon na rin siyang lumayo muna sa poder ng kanyang mister.